Uwi na tayo para makapagpahinga naman. At siyempre bago umuwi, kailangan muna natin i-testing tong bago nating mic.
Hello guys, ito nga pala yung bago nating wired mic na nabili natin sa Lazada. Subukan natin to ngayon kung maganda ba ang audio nito at sana magiging maganda ang kuha para aswak sa ating Insta Camera 360.
Sana gagana to. Ayos. Hello, mic test, mic test, mic test, mic test, mic. Mamaya subukan natin to. Ayos, mahaba. Type C, tapos ito. Pwede siyang i-clip sa ano. Ayos. Approve. Mic test, mic test, mic test. Tara guys, subukan natin guys kung gumagana talaga tong ano na to. Itong nabili kong wired microphone para dito sa 360 nating camera. So ito yung nabili lang natin sa Lazada na sa halagang 360 pesos. So expected natin na ito hindi magtatagal, pero observe din natin kung hanggang kailan, kung ilang buwan o taon ang gagamitin natin dito. So guys, pa-comment na lang kung ito ba ay malakas naman ang pagkakaano nitong mic, malakas ang dating o parang wala lang. So para masubukan natin, itatakbo natin ito kung gaano kalinaw yung magiging audio nito. Tara guys, samahan nyo ko. Okay guys, biyahe na tayo pauwi guys. Galing tayo sa trabaho. Panggabi tayo kagabi. So ngayon, uwi na tayo para makapagpahinga naman. At siyempre bago umuwi, kailangan muna natin i-testing tong bago nating mic. Namumurahin lang pero tingnan natin kung ano magiging resulta nitong ano, kung maganda ba yung audio niya. So guys, kung napapansin nyo, dito tayo dumaan sa may bike lane. Gawa ng may nilagay dito sa kabilang ano, pasalubong. Kaya ang nagiging ano dito, ang nagiging daan dito is ano na lang, itong isang sasakyan lang makakalusot saka itong bike lane. So ganito dito guys, sa tuwing alas 6 ng umaga dito sa may Pasig Boulevard, Pasig Boulevard Extension dito sa may Rotonda Pasig. Ganito dito tuwing umaga.